Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. At sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world. Hello, mega love shoutout. Good morning. At yung topic natin ngayon ay itong kahapon pa to, no? Ay may bago na namang pakulo ang gobyerno ni Bongbong Marcos dahil ando na yun, di ba? May upload ako doon sa hula ni Juvie Vargas na first quarter talaga na ng taong 2024, sunod-sunod yun ang pag <clears throat> gipit kay VP Sara para mapatalsik. <laughs> So may impeachment at ito. Ngayon na naman, may pinalabas na naman itong, of course, nagsanib puwersa itong mga mainstream media bayaran na to at itong bayarang surveyor na to, no, na survey firm na to na SWS. So hindi na siya pwedeng pagkatiwalaan ngayon, no? Dahil nabibili na rin itong SWS ng ano, na survey firm na to ng administrasyon ngayon ni <laughs> kasi hindi natin alam sino ang presidente ngayon, si Lucas Bersamin ba? Kasi yun ang sumasagot sa mga issue about kay Bongbong Marcos. Eh, hindi naman siya spokesperson. Liza Marcos ba? Si BBM ba? Or si Martin Romualdez? <laughs> Hindi natin alam. So ito, ayon dito sa GMA News, SWS survey, suportado ng mas maraming Pinoy ang impeachment complaint versus VP Sara. Oh, pag-aaral at rekomendasyon para sa ligtas. Ito yon. So ayon daw dito sa agreement or disagreement with the impeachment complaint filed in the House of Crooks. Ako lang yung crooks ha. Against the Vice President Sara Duterte. Ito by area daw, may local at saka tawag dito, socio-economic class. So, ito yung mga nasa laylayan, no? So ayon dito sa NCR, nakakuha ng 45 percent yata ito na nag-agree. Balance Luzon, 50% or 50, ganyan. Tapos sa Visayas daw, 40%, sa Mindanao, 22. So dito daw sa raw percentages area, o raw percentage, ayan. At itong nag-agree is 41%, tapos yung undecided, 19%, at ang nag-disagree is 35%. Ito ngayon, sino ba ang may pasimuno nitong survey-survey na to, mga lalabs, mga bayots. At bakit may ganito, no? Bakit si VP Sara lang? Ito yung tanong ha. Bakit walang nag-conduct ng survey din na payag ba ang taong bayan na pa-impeach si Bongbong Marcos? <laughs> Walang mag-survey, bakit? Takot sila dahil mas marami ang may gusto na i-impeach si Bongbong Marcos. So dito tayo kay EB Jugalbot. Ito si <laughs> kabayan, no, na nakabase sa Cebu, no? At ito, isiniwalat dito, ay although itong Stratbase na to ay pagmamayari talaga ito ni Albert Del Rosario na dating DFA secretary ni PNoy na pumanaw na din, no? So, survey says, read the fine prints before signing the dotted line. Who carried the news? Of course, ang nagbalita is One News. Alam naman natin kung sino yung may-ari ng anong media yung One News. News 5, di ba? Ano yon? Eh, sino bang may-ari niyan? Alam na natin, Manny Pangilinan. Ano ba ang relasyon ngayon ni Manny Pangilinan kay Bongbong Marcos? BFF sila ngayon. O, sa katunayan, di ba, nung September, masaya si Manny Pangilinan na the best daw si Bongbong Marcos na presidente kaysa nakadaan kay Duterte. Bakit? Dahil sunod-sunod tumaas ang kuryente. Di ba? So, si Manny Pangilinan. So, who commissioned the survey? O, ito yung Stratbase ADR na pagmamayari ni Albert Del Rosario na dating DFA secretary ni PNoy. Who is co-chair of Stratbase ADR and the Philippine US Society? O, yung co-chair, sino ba? Manny Pangilinan pa rin. Who funds Stratbase? National Endowment for Democracy. O, magugulat kayo dito, CIA, yung Central Intelligence Agency, yun yung number one terorista sa buong mundo, ang CIA. Oh. Who wants Sara Duterte taken out of the Philippine democracy? Eh, yung CIA <laughs> and the American Deep State. Oh, so, yun. Ayon dito sa Rappler na masama ang loob dahil tinanggal ni Zuckerberg sa Meta yung fact checker. <laughs> <laughs> Masama ang loob ni Rappler, <laughs> hindi na siya maka-fact check sila ni Elaine Tordesillas ng Vera Files. <laughs> Ito sabi ng Rappler, Manila, Philippines, 4 in 10 Filipinos agree that Vice President Sara Duterte should be impeached, according to the results of Social Weather Station or SWS survey held last December, Stratbase Research and Intelligence said on Wednesday, January 8. Stratbase, which commissioned the survey conducted from December 12 to 18, 2024, shared the survey findings that 41% of Filipinos are in agree with Duterte's impeachment, 35% are disagree, while 19% of respondents are undecided on the matter. So ito, he is, sino ba itong chairman of the board ng Trustees of San Beda College and co-chairperson of Board Trustees of Stratbase? Ito yun, si Albert Del Rosario na sinasabi ko sa inyo kanina, no? Na <clears throat> Albert Del Rosario Institute and the U.S. Philippine Society in Sports, Mr. Pangilinan, si Manny Pangilinan, MVP, is chairman of the MVP Sport Foundation or Sports Foundation Incorporation and chairman emeritus of the Samahang Basketbol ng Pilipinas. So napag-alaman dito, yun na nga, no, yung Stratbase daw ay nakatanggap ng award, blah, blah, blah. So, dito tayo. Upon its founding, the NED assumed several former activities of the Central Intelligence Agency or CIA. Political groups, activists, academics, and some governments have accused the NED of being an instrument of U.S. foreign policy helping to foster regime change. So alam na natin mga lalabs, mga bayots, kung sino talaga ang may, kung sino yung ulo ng paggigipit kay VP Sara ngayon ay itong CIA na number 1 terorista sa buong mundo, no? At tawag pa dito, of course, dahil hawak ang administrasyon ni Bongbong Marcos ng Amerika, dahil lumuhod at humimod sa tumbong at bayag ni President Joe Biden si Bongbong Marcos, o hawak sa liig ang Pilipinas. At of course, Payag din sila si Bongbong Marcos dahil ayaw nila si VP Sara na magiging presidente. Dahil kapag naging presidente po ito, mga lalabs, mga bayot, si VP Inday, alam na ni Marcos, ni Martin Romualdez at ni Liza Marcos and the rest of the gang, member ni BBM, na sila ay babalikan ni VP Sara, lalo na yung makakaliwang grupong komunistang terorista. No, lalo na yung isa dyan ay convicted felon ng child abuser na ang lakas ng loob ngayon dahil may backup nga naman na isang buwayang kawatan, no, na nananahan sa Congress na ang kinakain ay pira, billions, trillions pa nga siguro ang nalunok nun, kaya yung tiyan, no, kita ninyo. Uy, Diyos ko po, parang puputok na yung tiyan ni Romualdez. So ngayon, alam na natin mga lalabs, mga bayots. At ito, pakana lang to. <laughs> Dahil hindi nila mapigilan yung tao, lalo na ngayong petsa 13, <laughs> dahil magrarally ang iglesia, at hindi lang iglesia ha. At para daw yun sa lahat. At kumpirmado na kahapon, binalita nila ni Congressman Marcoleta doon sa kanilang masaganang, yun, sa kanilang Net 25, natuloy na sa Quirino Grandstand dahil una, hindi pinayagan dahil mayroon na daw nakapag tawag dito, nakauna doon, nakakuha ng permit. Eh, binigyan sila ng lungsod ng Maynila mag-rally doon sa may bandang Bonifacio, ewan ko kung saan yun banda doon. Eh, ngayon, nag-give way yung unang nakakuha ng permit sa Quirino Grandstand, kaya binigay sa iglesia. So, tuloy. <laughs> At iba't ibang grupo, no? Hindi lang Iglesia ni Cristo kasi open sa lahat, no? So, may mga Katoliko, sasali, mga iba't ibang grupo ng mga IPs, at mga Muslim, mga Protestante, basta lahat halo-halo na ang magrarally. Kaya natatakot ito sila. So, ang dami nila ngayong pautot dito. So, naniniwala kayo na si VP Sara 41% ang magtawag dito? Ang mga Pilipino na i-impeach siya pabor. Bongbong Marcos kaya, pagsabihin na natin, okay, 41. Eh, mayroon pa ring 60%. So, yun, lahat yun, pabor <laughs> siguro kay Bongbong Marcos na ma-impeach siya. So, doon sa mga putang inang surveyor na to, mag-survey kayo. Yung ano ha, naka-live, na pabor ba kayo na si Bongbong Marcos ma-impeach or hindi? Makikita ninyo. Kabahan kayo. <laughs> So anong masasabi ninyo dito mga lalabs, mga bayots na <laughs> yun nga daw, pabor ang 41% na ma-impeach si VP Sara at ang nasa likod nito ay si Manny Pangilinan, si yung Stratbase ni Albert Del Rosario at ang number one terrorist, no, na CIA sa buong mundo. Comment down below.